Lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa Mindanao dulot ng pagbuhos ng malakas na ulan. Sa Barangay Bagumbong sa Mamasapano, Maguindanao del Sur, naranasan ang malakas na ragasan ng baha at ilang araw na ring lubog sa baha ang mga kalsada dahil sa walang tigil na ulan. Pinasok na rin ng baha ang mga bahay at pahirapan na ring dumaan ang mga sasakyan sa kalsada. Ayon sa mga residente, may ibang barangay na abot hanggang baywang na ang baha. Ayon naman sa Mamasapano Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 3 araw na walang tigil ang pagulan, kaya halos lahat ng barangay ay lubog na sa baha. Nakaantabay naman ang mga rescuers sa mga apektadong barangay. Nagsagawa na rin ng aerial survey ang Office of Civil Defense sa mga binahang lugar sa Maguindanao del Sur at nakipag-ugnayan na sa lokal na pamahalaan para i-monitor o ma-monitor ang sitwasyon doon at makapagbigay ng emergency operations. Samantala, bumigay naman ang isang bahagi ng Mangili Bridge at Lawayon Bridge sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Lumakas kasi ang agos ng ilog matapos ang mga pagulan. Payo ng lokal na pamahalaan sa mga motorista, maghanap muna ng alternatibong ruta para makatawid. Sa ngayon, nagsasagawa na rin ng assessment ang mga otoridad para agad itong masolusyonan. Ayon sa PAGASA, ang mga ulan sa Mindanao ay epekto ng Intertropical Convergence Zone.